Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick. Nanalo, panalo, panalo. Sa pagtitingin natin, sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay huwag na huwag mong kalimutan. Mo, ah, awitin mo at isasiya mo.
Bumuka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasaya ng sadya, asaya-saya. Bumiyaya, bumiyaya, bumiyaya.
Hey, yo, what's up mga toto? So ngayong araw ay ito, uh, special na araw din to. Pero hindi ko lang kung totally special dahil yung kaibigan natin ay aalis, sasakay na ng barko. Kumbaga itong araw na to ay kanyang, ang tawag doon?
Despedida.
Despedida. Despedida. Yan, bago siya umalis, nag-celebrate muna kami dito. Nag, kumbaga party party. Bago siya umalis at sumakay ng barko. Ito mga totoo, nandito kami sa Arayat ngayon. Arayat lang to. Barangay Lacmit. May pinuntahan kaming resort na private. Ah, dito kami mag-overnight hanggang bukas. <laughs> Yan ah. So ito mga totoo, silipin natin yung resort. At samahan niyo po kami sa aming party. Simpleng party. Ako naman talagang nagluto nito eh.
Buti laki at Lamesa pag malasing eh.
Hindi naman ikaw eh. Sige, pastel. Lulutuin namin.
Malabalik
Dito. Ayun o, ito. Lagay natin dito. Dine, dine.
May lamesa na ito. May ginawa kami yung kaya kay Masan. Kaya yung lamesa.
Nangaskil ka ba?
Oil ah.
Oil?
Oil.
Oh, well.
Shout out pa, shout out.
Hi guys.
Shoutout po sa mga babae ko.
The sepok me.
Araw ko po.
The sepok me.
Aray ko.
The sepok.
Ali ay ay ano ito?
A <laughs> I lang po yung A I. Inedit ko lang yan. Wow, sibuyas.
Di ko manakita eh, no may nakita.
Chicken pastel, white sauce. Ayan po yung mga sauce. Yan! Yan tayo ngayon, cameraman. Kasi yung bagay pero. Yan! Punta kayo ko nanda ko.
Paano dito na para tayo rin dyan.
Mag... Kahit mo. Social experiment. Medyo matagal yung ano natin lutuan. Dahil, mm,
Dito tayo.
may kuryente. Balik tayo mamaya. Puta na rin papatas sulo. Ito na yung manok, dalawang kilo.
Kanya.
Medyo malalaki yung hiwa. Oo, oh, kasya kaya.
Lagyan ko ito.
No? Kasya yun. Chicken pastil. Pastel. Oh. Chicken cubes. Dalawa. Paminta. Nestle cream. Kebab. Yung gulay kanina na naprito. Red bell. Pakuloy na lang to tapos okay na. Para mamayang gabi to. Kanina, ang ulam namin ay yung buro. Pakita ko sa inyo. Iniyaw na tilapia. Uy, may langaw. Tsaka yung buro. Saan yung buro? Ito. Yan, ang ulam namin. Tsaka gulay. Nilagang gulay. Pepper. So ito. Kaya natin kumulo. Tapos, okay na. Pag kumulo na. Kailangan kasi kulong-kulo para yung nilagay natin na Nestle cream tsaka gatas, lutong-luto para hindi agad mapanis. Yan lang. Alright. Chicken pastel. <clears throat> Nakita niyo po na marami sabaw pero mamaya lalapot po yan. Thank you. So itong resort po pala ay inarkila namin ng four thousand five hundred po ang arkila dito overnight. Good for eight packs. Pwede na mag-add. Kung may darating na kasama, mag-add na lang ng dalawang daan.
So tabi po siya ng fish pond. Tapos ayun na po yung resort. Bali talagang privacy dahil nakabakod, may gate sa dulo. Itong daan na to kasama to, pero walang tao dyan, walang bahay. Ito bahay po ng nagbabantay. Ayan. Tapos yung paligid, oh, fish pond. Ito kasama to. Pwede daw tumambay dyan sa may kubo. Tingnan natin yung kubo. So bali dito daw po pwede ang tumambay. Dami manok. Ito yung kubo. Pwede daw po tumambay dito. Kaso masyado nang <laughs> nakakatakot. <laughs> Lalo na paggabi. Dito kami tatambay, masyado nakakatakot. Eh, may mga kasama po kaming babae. Yung mga kaibigan ko po. Halos kaibigan ko po ito. <clears throat> Lahat po pala kaibigan ko. Kung napanood nyo po yung vlog po namin noon na Valentine's Day, nung nag-swimming kami, sila din po yun. Bali may mga naragdag lang. Naragdagan lang mga kaibigan natin. Dahil mga jowa ng mga kaibigan natin na kasama natin dito. <laughs> So baling bagong kaibigan. Jowa ng mga kaibigan natin. Yan, ito po yung resort to. Diyan po. Tapos may magandang kusina. Sa kusina, napakaganda ng kusina nila. Kaninang pumunta kami dito, napakainit. Sobrang init. Pero ngayon, maambon na. Tapos panay kulog. Yan. Bukas. Bukas walang power. <laughs> Bali bukas na ano, brown out. Umaga hanggang hapon. Tapos ito yung swimming pool. Oh. Medyo mababaw lang. Yung mga kwarto po natin. Yung pinakita ko po sa inyo kanina. Ayan o. Ganda. Double deck. Diyan tayo sa baba. Okay, so doon ka ba? Gabi na. Kakain muna kami bago mag-inuman.
Kain po.
Kain po mga katoto.
Thank you. Tingin yung luto natin. Luto pala ni Perper.
Oh, gusto. Panding.
Mmm.
Mm, si Rowan yan makadating niya kakain siya.
La lami kayo.
Sabay inom. <laughs> Busog agad siya.
Last uwi ko.
Yung obra bukas?
Wala.
Tapos ini.
Sana all.
Pero
Ay, sabay lang. Uy.
Hmm.
ito yung ginawa ng kaibigan natin.
Yang kaya namin sabi para bukas.
Ayun yung naka-orange.
Maaga rin ako alis eh.
Repolyo, sariwa, lagyan natin San Marino, kamatis.
six thirty.
At saka, ano ito?
thirty karaman.
One. Kasi seven ten, dapat sila kita ng wala.
Yung mangwan na chichirya nilagay dito. Tikman natin.
Wala pa rin.
Doon nung kaya.
Ako na nga ako.
Oh, pre.
Ang kain ng
Sa kita, maliligo mo na.
Uy!
chicken joy. Mga
Kuwada mo? Wala na.
Hindi na nga agad ng quad.
Quad, ayan yung quad mo.
Kaya
Sige po.
Kaya nga, ken Jollibee, pag alam tayo part or lagpas yung na.
Okay.
Minsan na.
Masela na pala. <laughs>
Ba bayo ko murder, mangutang paano available itong part.
Nung wala.
Mag-change mind ko. Mag-spaghetti na ako.
Nakilala ko siya na.
Ay. <laughs> Mama ano? Hindi ko pala pala. Hindi nagluto.
Sarap na.
Prepare.
Pre.
Panalo.
Manyaman, manyaman.
Manyaman nyo to ah.
Pwede may lutuin.
So perfect.
Amazing.
Amazing. So perfect. So guys.
Kaya na may luto yan mo nanalo.
<laughs> si, si Binoy T V. So guys, uh, nandito kami ngayon sa swimming pool, sa resort. Kumakain kami. Mmm. So yummy.
Manyaman. Manyaman, manyaman.
Amazing. <laughs>
Balik ko balik lang kayo.
Vlogger din po yun, Binoy T V. Taga sa amin lang.
Tikman kita kasi. Sabi na rin.
Subuka.
Sige. Hindi na mo kasi laraya.
Meron bu manok niya.
Wala sanding kayo yung ala yo. Pag may lagay kang nasi na.
Lumi.
Okay. Ba, mawa ay pa nasi. Ken, Ken, apong Ken, Ken.
Eh.
Baka mawan, na naman bukas.
Lagi pala niya.
Bukas sa lata ng pamang kanya.
Okay. Pwede na ako manalakad kayo.
At tama, Diyos, bukas.
Pwede na ako manalakad.
Di, oy.
Kaya ba naman pakpak
Si pangalan.
May pawas si Pogi, wa?
<laughs> Baya pa.
Ay, alam mo. <laughs>
Baya ka, oy.
Ay ka! Pogi pare! Agi ba yan?
Eh, may balon lagi mo, eh?
Baya pandilo yan, ha?
Mm-mm.
Kalo ng mga babad.
Like, dana niya may ang spicy pa sa likod ah.
<laughs> Ay, na kami bawas si Bing Ming Guardia.
Takalo ko pala na eh.
Bawal.
Pinagpapawisan ka, ano? Wala masabi ba paras? Ang init ako, may aircon, di nabukas ako.
Hindi na king spicy. Ang iya ang chicken expert.
Mama nga pala.
Kaya ka na spicy.
Nanita ba lang duty mo, manok yung ulam?
Ali, mamili ka. Pwede ka mag-spaghetti.
Mm.
Pwede ka mag-burger.
Magkano limit na ito? Ate, limit ko magkano?
At yan, kay, eh, pwede ka mag-spicy. Coco fruit. Mata. Regular juice mo. Mata. Ali, may kapin eh.
Kutang sapa kay manager.
Oo.
Saan tayo po?
Na? Ma.
Kasi, hmm.
Kasi may manager.
Subscribe niyo si Katoto sa
Ay, nagaw.
Naglalaro po
YouTube channel niya.
Di ba siya yan?
kami ng ano ngayon, baraha.
Oh, doon.
Guys.
Sabi na doon.
Vlogger po yan guys.
Baraha, baraha.
Ano talaga?
Ano nakuha? Vlogger niya po
Ako na ako muna.
Ni, hindi naman magkukan yan.
yan guys.
Hindi ako na.
Tingnan kaya vlogger.
Ewan di.
Tapos, yung sunod.
Subscribe yung YouTube channel niya.
Eh, ito sa labo.
Ayan.
Uy.
Katoto T V.
Keep.
Ah, <laughs> ano na?
Takal
Dahan-dahan na ako.
Skip. Skip.
Ingat ka na.
<laughs> Naniya?
Tara.
Sakit na naman.
Ito.
Sigurado.
Asan?
Okay.
Memo.
Ano pwesto?
Asan?
Kita.
Naniya?
Trabaho niya.
Ana.
Pero nung lele.
You cannot make eye contact with them, with anyone until it's your turn again.
Hello guys. Nagdano po kami, ah, baraha.
If you do,
Ano po yun ah, mga question?
If you do not, yes, siguro.
Ah, eye contact. Buri na
if you do, you drink.
May
sabihan eye contact.
You cannot make eye contact with anyone until it's your turn again.
pag-eye contact ka ta, eye contact ta ka. Okay.
Pag kaya, pag pagagawa ke, minum ko.
Wow.
Wow. Pag mo akay, e kami kipag eye to eye contact.
You drink, ano? If you do, you if you not do, you drink.
Ali, ano ya?
Ali, kunwari, you you cannot make eye contact with anyone until it's your turn again.
Kakugulo na.
Ay, kunwari mo, ken, ken siping mo, e ka makipag, e ka, e ka makipag eye to eye, or e ka makipag kay karela hanggat e ka bubunot ulit.
Bubunot.
Pero pag agawa mo na makipag eye to ano, eye to eye ka, minom
Ay, ito ay ka-arel ah.
Safe ko.
ka.
Minom ka.
Minom ka.
Dapat, karang kalele mo yung kamakipag ay to ay.
Kasagit na yan.
Ito yung mga question.
Papaliwanag niya ba?
Ano yan tol?
Mga question.
Ninong tayo to.
Aray ko. Dapat Tagalog.
English. Alang Tagalog?
Nano? Oh, accept eh ha.
Ala, English lang.
Ya may pag ay to ay ha.
Ben.
Dapat mo tamabuk ang tage. O tage me ang. Sabi mo na mo lagyo.
Loko na ako doon. Kaya si Flaco. Yo! Ang lagyo, sigda.
Uh, alang bal mo eh.
Sa mga ba?
Pag nilawi ah.
Pag linawe ya, ay okay, minom ya.
Drink ya.
Pick someone and
Minum ka.
Wow.
guess the color of their underwear.
Ay!
Correctly, they drink.
Tal, tal, tagay tal, tagay
Otherwise, you drink.
Okay.
Okay, manula ka, manula
Mag-pick ka,
Manula ka,
ka.
manula ka, kanino?
manula ka, manula ka. Manula ka, ninong kay.
Sana na lang na
Ali, dapat
Manula ka, bay.
Dapat ay i-remind. Alam mag-remind kayo.
Ah, tal, tal.
Dapat alam mag-remind.
Lagi metal.
Nano, nano.
Sa ito, intindihan kay.
Ninong hulaan mo.
Ijade, ninunglaan mo.
Ay, kalabat.
Ipogs.
Five.
Oh.
Anong kulay?
Oh, sige.
Anong kulay?
Ano yung kulay?
Hmm. Ninong kulay brief.
Nang kulay, ayaw mo.
Anong kulay ng brief ni Pogs?
Ay, may sabihan. Ay, may sabihan.
Ang kulay ng brief.
Kulay yan, kulay yan. Red.
Red! Red, red,
Red.
Red, red, red.
red, red,
Palayan,
Kulay, kulay, kulay.
kulay. Shot, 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 shot.
Shot. Shot, shot, shot. Aray ko.
Araw ko po.
Next. Magot.
Aray ko.
Pero.
Alwa, lagayo.
Pen. Pen.
May nakamuha tayo.
Wala
Masakit pa lagi ang makapikit. Be, may kabunot na.
Yan sabi na be.
Everyone who has never been out of the country drinks.
Aro?
Aro, ikatamo nga.
Tamo
Kaya mo ligtas.
Alay, kaya ni, ah, maliwayan. Ito ba?
Tama.
Kaya, kaya.
Tawa, tawa, tawa,
Wala tayong makain yan.
Pamayaman lang ako pala rin card na rin. You drink.
You drink.
You drink.
Parusa.
Anya. Guys, oh.
Ba't saan din na mo eh? At least ikatamo nga eh.
Eh, nanong kinay mo be? Nanong kinaption mo?
You drink. Okay,
Anyaman.
Ninong mamasagin eh.
Ito.
Basan me be?
Kabana! Pick a person to play. Rock, paper, scissor.
Ah, kahit.
With drink.
Bato, bato,
Pick.
Tapos, nano consequence na?
Drink.
Amo.
Drink yan.
Ninong.
Loser.
Tag may sambot, may...
Ah,
Oh, sige.
Di kaya da.
We.
Okay, okay, okay.
Hindi ako minom.
Kami.
Wala, wala naman to.
Oh, yan, yan, yan,
Eh, eh, Bato, bato, pick. Boy, di di makasulat kay papel, oh.
Kaya mamili eh. Mamili eh. Mamili ang kalaban, no?
Oh, game na.
Game.
One to one na.
Ah, one to one mo.
Bato mo.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Nanalo, manalo, manalo.
Anyaman na to.
Kaya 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 ulit. G D, kaya kaya ka. O, kayo, may sambot ko. Ali, kaya tayo.
Aray ko!
Eh, daka, eh, kay balik.
Hindi mo guys, hindi mo ko. Hindi mo ko, bato, bato, pick.
Makapikit.
Ah, oh, yung card.
Bali, ito yung tagayan yan.
Guys, magbunot-bunot.
Aray ko.
Card.
Paano ba yan? Aray ko.
Ano ko po?
Last, last person to stick out their tongue.
Aray ko. Tarakal na, never.
Mukhang malakas na ako ngayon ah.
Ay, oh, di ba rin? Sorry.
Kaya tayo balo, dana.
Sikan tayo parang J D, bantay, may lubukas.
Paano mabalo?
Sabi mo, sabi mo.
Ano yan? Ay, ikaw magkakaibig balo.
Say something that you've never done before. Whoever has done it has it has to drink.
Ano, ano?
Pass! Pass!
Nanong gano'n sabi ako, ali.
Kaya ini.
May arihin kaya ka kanya.
Ah, balo ko na.
Ano?
Eh, baka labi-labi.
Ay, itang makokoli ko magpaalam.
Ah.
Gawa mo na ita. Oy, tutu tutu kaya niya.
Tagalog, Tagalog.
Ah, misan.
Oh, Ito.
Ata. Oh, misan.
Gawa mo na ita.
Saan ito?
May ako kang nga magpaalam.
Orin.
Lagi.
Mas ginawa rin.
Ikaw, Jadi.
Ali ko ah. Hindi ko ito.
Tutu.
Wa.
Ikaw. Ito, Ben.
Lumawi ako!
Gawin ako!
Lumawi ako!
Hanggat alin na turn, kailangan niya makipag eye to eye contact.
Hindi mo makadoko yun.
Oh, lagi ako. Ah, lagi ako. Lagi tage. Okay tayo.
Wala,
Nagigan kayo dyan, par.
Ben!
Nagigan niyo pa iskatol ah.
Kanya sinta.
Yari na yan. Sana ay di na magwakas itong awit na pag-ibig. Awit natin ay huwag na huwag mong kalimutan. Pangako ito naman palagi na pakikinggan. Magpakailanman. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pagdalawahan. Kaya sa ating awit tayo ay mag...
Bumukha ang bulaklak,
<laughs> Bali mag-aalas dos na ng madaling araw. Pero dito walang ano, dahil nasa gitna kami ng kabukiran, kaya walang mga tabing bahay. Kaya okay lang na magingay. Nagluluto po tayo ng ano, pulutan, fishball. Alright.
Hi guys! Hi guys! Hi guys!
Ito yung kaibigan natin na aalis na at nagpapadispedida. Ito. Hello, si Paringal din. Ha! Mahiyain. So, taga ano po siya, Kabyaw. Ang oras po natin ay alabog ang blurred. Ayon. three twenty-five ng madaling araw.
Ayaw paawat.
Ayaw paawat ng mga nagkakanta doon. Dahil wala naman ma-istorbo dito, wala kalapit na bahay. Kaya sinusulit kahit na madaling araw. Okay lang daw kung magkanta, sabi nung caretaker. So ang gagawin natin ngayon, maligo muna tayo bago tayo matulog. Mag-swimming muna tayo. Alas tres sa madaling araw. Mag-swimming tayo. Ah! Masarap dito, masarap.
So mag-swimming muna kami tapos kita-kita na tayo bukas ng umaga. Maraming salamat sa inyo lahat. Bye-bye po. Bukas ng mamayang umaga pala ulit.
Bye-bye po.
Dahil
Magluluto tayo itong ano, almusal.
oh, magluluto po tayo ng umagahan. May ma...
Hindi na tayo matutulog.
Uh, hindi, matulog ako.
Ah, sige.
Matulog pa tayo. May nag-request ng chow pan. So, lutuin natin. Alright. So, mamayang umaga ulit. Bye-bye. Ah, katoto, good morning. Alas nuwebe ng umaga. Walang power. Buong Arayat. Walang power. Mamayang hapon pa, magkakaroon. Grabe, iba yung boses ko. <laughs> Hi guys. <laughs>
Oo, pag fried rice mo no. Ako na magluto na kaya.
Na? Oo, sige, luto na.
Alas kwatro.
Na?
Kaya wala alas kwatro pa ito.
Galing aldo, luto ko na.
May pagalaw ka niyan.
Itong assistant ko.
Nandun ako ang sige.
<laughs> Ilang beses kayo gigisingan ka niyan.
<laughs> Ay, big mo issue. Magluluto kasi kami ng ano, umagaan.
Kanya, vlog niyo tayo ba menu mo?
Chow. Chow pan. Mmm.
Kasi ito, ilaman.
Yan na po yung ulam namin, no. Hotdog.
Ang bubulong ng Yellow Marie.
Itlog, tsaka uh, chow pan.
Sige.
Umagahan, bago mag-out.
Mga beo.
Halika ng paglali, ilupat ka eh.
Hindi.
Nakalupingan eh.
Mm-mm.
Isang walay.
Tas tayo po.
Tapos natin pong kawain gini.
Matanaman.
Malay mo gini kawain, ating ubiyan.
Ah, sige, sige na, kaya mga yan, matanaman.
Bamboo.
Ano?
Philippine bamboo.
Kuma?
When you leaving line.
Oh. Oh.
Aw.
Ano ko?
Ano yung toyo ka na?
Hmm.
Pinya.
Malango.
Ano ka ba?
Alright mga toto, so tapos na po kaming nagumagahan. Yan na yung mga kaibigan po natin yung dalawa. Yung sinasabi ko po kahapon na nagpa-despedida ay nauna nang umalis. Dahil may biglaan pong tumawag sa kanya at kailangan niya bumiyahe ng Manila ngayon. Dahil nga po sasakay na ulit siya sa barko. Kaya umalis na po sila. Alright, so kami ay nag-aayos na lang ng mga gamit. Ligpit ng mga kalat bago kami umuwi. Kasi kailangan eleven, wala na po kami dito. So alas diyes trenta na. Pag sumobra kami sa eleven, sabi nila may charge na limandaan. <laughs> Alright, so yun lang. Maraming salamat sa inyo lang mga toto. At kita-kits na lang po tayo sa susunod na video. Thank you.